Minsan nakakapag-isip na rin ang panahon eh. Grabe nangyayari sa panahon natin ngayon. Panoorin niyo to guys. Kung mapapansin nyo guys, dito sa kabilang side, oh, ang lakas ng ulan. Grabe, oh, halos hindi makita yung kabilang kalsada sa sobrang lakas ng ulan. Oh, kung makikita nyo, parang ano, parang agos ng ilog sa sobrang lakas. Oh, talagang buhos na buhos ang ulan, grabe. Yung agos niya dito sa kabilang side, oh. Pero dito sa kabila, wala namang ulan. Kaya nakakapagtaka talaga. Ayan, oh. Yung aso, oh, di siya makatawid. Oh, ayun, bumalik. Grabe. Ngayon lang talaga ako nakakita ng ganyan, oh. Sobrang lakas talaga ng ulan. Anong masasabi niyo doon guys? Grabe, ngayon lang talaga ako nakakita ng ganun.